Pila may edad nimo?
Disisite.
Safekeeping sa nato ni. Pila edad nimo?
Size.
Ma-impound gyapon ning motor. Pila edad nimo?
Size.
For safekeeping sa ni kay dili pa makaalad mo drive. Eh, edad agad. Pila edad nimo?
Disisite po, sir.
Para ta police station na impound na ning motor. Gangkas mo helmet. Pila edad nimo?
Disisite na, sir.
Ipakuha na ning motor niyo sa police station ha.
On this video, mga nasita natin na minor de edad na mga walang lisensya. Kung sino pa kasi yung mga walang lisensya, sila pa yung nagpapakita ng mga visible violation sa kalsada.
Ah, helmet niyo. Ha, lisensya daw.
Na ya.
Pila edad nimo?
Size.
Ah, mo pa dong.
Dagat.
Pila edad nimo, ma'am?
Size.
Yato dem no siya.
Mo lagi, pero nag-drive man ka nga wa kay lisensya. Nya gipaangkas pa gid nimo nga way helmet.
Duha lagi ko pasakay lang.
Ha, kaduha kag pasakay pero gipasakay man lagi nimo. Imong uyab nimo? Expire pa gid ang rehistro. Kabalo ka nga wa kay lisensya, bang angkas pa gid og way helmet.
Di pwede mangyo ya.
Hangyo na na yung citation na eh. Pero ma-impound gyapon ning motor.
Adi ba dad
Kaya lugar ta lugar to nan. Pila edad nimo?
Size.
sixteen. Nganong ga-drive-drive man kag motor nga sixteen pa man day ka?
Di sugar ang ko nga kanang papaliton og lumboy.
Ano, ikaw pila po edad nimo?
City. Magod.
disisiyete ka. So pasabot sixteen, wa pa kay lisensya.
Ba.
Nganong ga-drive-drive man kag motor, bata pa kayo mo? Kinsa may gasugo ninyo?
Kuya.
Ah, may mong kuya karon.
Nasa bay.
Nakay kontak sa imong kuya.
Wala. Okay load.
Tata rehistro na, tanaw tong papel na be. Kabalo imong ginikanan ga-drive-drive ka?
Oh, sila may gasugo na ho.
Imong kuya gasugo pero kabalo imong mga papa nga ga-drive ka. Pila na mga katuig kabalo mo drive?
twenty twenty-three mo ko dai.
Di pa ka pwede mo drive-drive. Samot kay naka sa highway, wa pa man kay lisensya.
Oh, wa may ka ba og butang mga kuan na ni.
Papel gani wa ka kaila unsay rehistro. Kontaka to yung kuya nimo, ina nga dakpan mo na eh. Impound sa mo ni ha. For safekeeping sa ni kay dili pa makaalad mo drive. Oh. Lugar, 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 lugar. Very good yun ninyo ba na mo helmet.
Basa ang buhok ko, sa ko nag-helmet.
Basta imong buhok. Tata lisensya pa daw be.
Wala.
Maka lisensya? Pila may edad nimo?
Disisite.
Oh, minor pa man gani ka. Mo na problema sa inyo ha, na helmet dili tarong, wa po'y papel.
Naman yung mga papel, sir, pero ako kay Bob.
Kinsa may tagian ng motor dai?
Ang igsoon.
Tungod sa imong kauban, imong gagaw, na sita na mo na hibalaan ng kang way lisensya. Ang motor karon dal-on sa police station ha kay wa mo may lisensya. Safekeeping sa nato ni. Pila ba edad nila?
Size, siguro ko nang petog pan. Yes.
Hindi na maklaro yung plate number eh. Ano mo may silver gipintalan mo yun eh. Samot na gabi di na makita yung plate number. Hindi na mo oh. Ito, sa lisensya kay rehistro wa kaila. Eh gunitan nimo oh. Kini imong iyong motor ha, dal-on ni sa police station ha. Kay unang-una nag-drive mo nga wa mo lisensya.
Sige, igad agad. Oh, ay patakag labi sa imong sigarilyo diya. Kuha mo mga labi sigarilyo. Ha? Kay wa man. Moan pa wa man. Ah, lisensya nimo be? Oh, kag korek magsiga-sigarilyo. Pila edad nimo?
City ba, sir?
Oh, disisete pa ka unya ka makasigarilyo ka. Mo pong wa pa kay lisensya. Ayo pag siga-sigarilyo, kabalo wa pa kay lisensya, mo sigarilyo pa ka. Huwag ka magunahuna ng mga magsunod sa imo nga mapiksa na sa imong upos. Ah, ini mo amo nga impound yung motor. Ara ta police station na impound na yung motor. Oy, ay ka ka ka. Dala lisensya palihog be. Giangkas mo og helmet.
Sir, pasensya kayo, sir. Igo, igo ra po ng pang-service ba kay layo ba ya kabawan na mo eskwela niya, nalit na mi.
Taga-asa man ka?
Ari ra buwan, sir.
Pila edad nimo?
disisete na, sir.
Una na ka sakto-saktong edad, pwede na ka makuha lisensya unya. Wa ni magkuha.
Sir, napugos, napugos ako ni gamit kay layo naman gud eskwelahan sa senior high.
Na Unsa nay gamit aning mga pangpasahero Andre kung di mo mosakay pasaheroan?
Sir, karang di makaya, sir, kay mahal kayo ang pamplite.
Mahal ang plite. Uh, asay mas mahal, plite o penalty?
Mahal penalty sir, nalit sir.
Rehistro be, tata rehistro be, balik be. twenty sixteen?
Mahal na
Ha? Pila ka tuig? seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. eight years expire. Imong papa ni sugot mo drive ka ni? Kay impound na to ning motor. Sakay ra mo habal-habal. Ipakuha na ning motor niyo sa police station ha. Pagdala og kailan nimo nga na lisensya.
Sir. Possible makuha lagi na lisensya, sir. Ako pa pa.
Oh, makuha lagi gyapon.